Mga ka-M V, ayan, nandito na naman tayo. Uh, may bagyo, ayan, oh. Madilim ang kalangitan mga ka-M V. Stay safe po sa inyo at sa inyong mga alaga. So ito yung una nating kulungan. May bubong sila, may silungan, ayan, safety safety yan. Wag lang talaga malakas ang hangin dahil ano lang yan, no? Mga scrap-scrap lang ang gamit natin dyan. Tapos, ito yung unang kulungan, ito yung kabila. Meron ba sa kabila? Ayan, nakikita nyo ba sila? Ayun, no? So, dalawa po yan. Pinagbibreed ko. Yung sa kabila, eh, nakabili na naman tayo. Nakabili na naman tayo ng aalagaan. At yung iba, yung mga barako, kasi halos puro barako yan eh. Ano, ilan na yung barako na to? Apat. Isa na yung babae. Tapos, meron pa dito yan. Nakatago. Ayan, pakita ko lang sa inyo, ano, mga ka-M V. Yung mga bago. Mga bagong bili. Ayan. Ito yung mga dati. Ayan, oh. Apat. Tatlong, ano yan eh. Si ano yan. Tatlong babae. Isang barako. Ganyan po talaga dapat. Tatlong babae, isang barako. Para kahit maglimlim yung iba, may matitira. Tapos ito, dito naman mga ka-M V, may mga ano tayo dito, kakatayin. Kasi may okasyon na naman. Alam nyo naman dito sa Pampanga. Ayan. Dito sa Pampanga, ayan, ang lalaki oh. Kita niya, lalaki. Mga jumbo yan oh. Dalawang babae at limang barako. So yung ano dyan, yung iba dyan, isa lang ititira natin barako. Yung apat na barako yan is naka-line up na naman yan. Isip po na ako mga ka-M V. Kasi walang tigil ang ulan, ulan dito sa Pampanga. Buti walang masyadong hangin. Hindi katulad sa ibang lugar. Ayan, lalaki oh. Ayan. Ito yung mga nakikita nyo na ito mga ka-M V. Magkakapatid yan. Ayan, lahat magkakapatid. Yung tatay nila ito. Itong ano, may kulay brown. Ayan, tatay nila yan. Tapos yung mga anak niya yan. Lalaki rin. Tapos may dalawang babae. Bali titira natin mga babae. Yung mga barako, mamimili tayo kung sino ang pinakamalaki, yun ang iiwan natin. Diba? Yan na naman lagi eh. Iwan natin yung uh, malalaki para magaganda yung lahi. Ito yung nauna ko ng barako. Ito yung mataba, yung malaki ulo. Ayan, halos malalaki yan. Ah, safety naman sila dito. Ito. Ayan, oh. Ayan. Ah, kahit uh, malakas ang ulan, may mga ano sila dyan, tabing sila. Yung kabila. Ayun lang, make sure lang na may silungan sila kasi pag sobrang babad nila sa tubig, ah, Video natin na malapitan. Baka kalain nyo maliliit eh. Hindi po kami bumibili ng maliliit mga ka-M V. Ano? Matatangkad yan, no? Partida basa pa yan. Pag basa ang pato, mukhang payat tignan. Pag natuyo pa yan, ayan. Makikita nyo yung laki niyan. Ayan, mga bago nating alaga. So, halos lahat pwedeng gawin barako eh. Talagang magaganda ang klase, magaganda, malalaki. So, ayan. Mamimili lang tayo dyan. Masarap kasi ang bibi talaga. Favorite yan na namin. Tuwing may okasyon, di mawawala ang bibi. Kaya malayo pa ang okasyon, eh namimili na kami. Para ano na, wala nang problema sa handa. Ito, mga pinapalahi. Kaya wala pang nangingitlog dito. Yung barako natin, yung pinakauna natin barako is nagmo-molting. Ibig sabihin naglulugon, nagpapalit ng balahibo. Kaya ano yan, hindi masyadong na ano yan, kumakasta kasi masakit ang katawan dahil sa molting. Ayan, mga ka-M V. Ayan, okay na, papagpahingin na natin sila, kumain na sila. At uh, chinek ko lang sila, all goods naman. Sana makaproduce tayo ng magagandang klase at mga jumbo na native Muscovy dito sa ano, sa Pilipinas. Hindi po Indo yan ha, baka kalahin nyo Indo yan. Wala po tayong Indonesia na bibe. Puro ano yan, local, local lang. Namimili lang tayo sa iba't ibang breeder dito sa amin ng mga malalaki. Tapos yun ang i-breed natin.